Nabisto ng News five ang labing isang resort na tinayo kahit bawal sa protected watershed sa Upper Marikina Basin. Ang ilan sa mga yan, tuloy pa rin ang operasyon kahit pinagbawalan na. Narito po ang special report. Itinuturing na protected watershed ang Upper Marikina Basin noong pang twenty eleven. Ibig sabihin, hindi pinahintulutan ang pagtatayo ng anumang strukturang makakasira sa lugar. Kaso parang kabaligtaran ang nangyari. Nang inspeksyonin ng News five, nasa labing isang resorts na ang itinayo sa mismong watershed. Ito ang mga nakuna ng aming drone sa Masungi Georeserve.
So ang tanong, detrimental ba yung ganyang swimming pool resort? Nakakasira ba sa tubig? Nag-i-impede ng tubig? Yes. Nagpo-promote ng tree cutting? Yes. Nagpo-promote ng waste at basura? Yes. So detrimental ba siya? Yes.
Katulad ng kontrobersyal na pagtatayo ng resort at iba pang infrastruktura sa Chocolate Hill sa Bohol. Palaisipan kung paano nagsulputang parang kabuti ang mga resort sa Sitio San Roque, Barangay Pinugay. Ayon sa nakausap naming barangay at mga municipal officials, taong twenty twenty-one pa lang, nagpasara na sila ng pitong resort dahil sa kawalan ng permit para makapag-operate.
Ang una pong kinukuha, barangay clearance bago ka po kumuha ng ah, business permit doon po sa bayan ng Baras. Sa part namin talagang wala po kami ibinigay.
Yung pong pitong resorts na yon ay na, na ipasarado na namin. Dahil po yun sa monitoring po namin dahil ang Upper Marikina nga po ay protected area at dahil sila po ay walang kaukulang permit mula sa P A M B at D E N R.
Naglabas na rin ng cease and desist order ang D N R noon pang twenty twenty-one para ipasara ang walong resort. Kampante naman ang monitoring team ng Baras L G U na sinunod ang mga ito.
Ayon sa team namin, yung pinapunta namin sa field ay sa tuwing pupunta sila dun sa mga resorts ay ito naman ay nakasarado talaga. Sumusunod naman sila.
Pero taliwas ito sa nakita ng News five kahit may nakapaskil ng notice of closure ng L G U at D N R, open for business pa rin ang ilan sa mga ipinapasarang resort. Dalawa sa mga ito ang napasok namin.
Open siya all year round naman siya open.
May resort pa ngang fully booked at tumatanggap na ng reservation hanggang Abril.
Pero ba't close yung ano? Yung sa gate?
Utos sa taas yun eh. Utos ng mayor yun. Pero, ang pwede lang, reserve.
Ayon sa public information ng bayan ng Baras, bukod sa walang mayors at business permit, wala rin titulo ng lupa ang mga resort owner.
Nagpatawag kami ng meeting nung sa mga owners para ma-check at matanong sila kung meron silang permit at uh, wala naman silang naipakitang kaukulang permit, so in-advise namin sila na uh, Apply nung S A P A sa P A M B and D E N R. Kaso protected area yon. So, ah, hindi nag-i-issue ang D E N R ng titulo para mga within the protected area.
Itinayo ang Upper Marikina Watershed Basin pagkatapos manalasa sa Kalakhang Maynila ng Bagyong Ondoy noong twenty eleven. Ito sana ang iniiwasang maulit ng mga environmental group.
Tayo yung tinatawag na last green corridor towards the east from Metro Manila. So we have to hold our ground kasi it will affect yung mga um, nasa likod din namin.
Habang sinusulat namin ang ulat na ito, sinisikap pa rin namin kunan ng pahayag ang D E N R pero hindi pa rin sila naglalabas ng pahayag. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.